Aksyon, aksyon sa text, sa wanted, sa radyo.
Si Concerned Citizen Idol, kanyang nirereklamo itong drainage na pinabayaan na daw po ng barangay na nakatiwangwang lang dahil ito ay pinagmumulan ng lamok.
Mhm. Mhm.
Naku, may mga ano pa naman ngayon.
At pwede rin maaksidente yung mga pedestrian dyan, ma-shoot at may mangyaring hindi maganda.
Epidemya ng dengue. Oo.
Magandang hapon po sa inyo, concerned citizen. Concerned citizen? Hello po?
Hello po.
Yes, ma'am. So, sa...
Ah, sir, irereklamo ko lang po sana tong drainage dito sa may San Pedro po, sir. May malapit po sa San Pedro exit, sir.
Okay. Sir, ma'am, pakipatay ho muna yung radio ninyo para hindi ho nagfi-feedback at yan. Okay, para clear. So, sa may anong eksaktong lugar ho, ma'am?
San Pedro po. May mismong paglabas po ng San Pedro exit.
Paglabas ng San Pedro exit. So, yan po ay sa Magsaysay Road daw ata, tama?
Opo.
Magsaysay Road.
Opo, Zone 2, Magsaysay Road po.
Matagal na ho nakatiwangwang yung ano diyan, yung drainage. At ayaw pong, okay, ayaw pong ayusin ng inyong butihing chairman.
Opo, sir. Opo.
Sige. Chairman Jun Ynion, Barangay San Antonio, San Pedro, Laguna. Sir Jun, magandang hapon po. Chairman Ynion. Magandang hapon. Chairman. Chairman.
Hello.
Magandang hapon po, Chairman. Si Raffy Tulfo po ito. Kasama ko po si Ninya Taduran sa Wanted sa Radyo po tayo.
Hi, yes. Yes, Raffy.
Opo. Chairman.
Actually, nag-meet na tayo.
Ah, ganun po ba? Okay.
Okay, yeah.
Sige, Chairman. Baka pwede hong actionan po natin, sir, yung drainage na sinasabi ni Ma'am.
Yes. Okay.
Diyan daw po sa may Magsaysay Road.
Okay.
Alam niyo po yon, Chairman, sir?
Yeah, kasi ang kwento kasi diyan, Raffy, yung itong may problema kasi kami dito sa barangay namin sa mga tricycles kasi nakaparada yan sa tabi-tabi ng kalsada.
Mhm. Opo. Mhm.
So ang ginawa namin dyan ay napilitan po tayo na pumili ng property na para gagawin ng tricycle terminal ng aming barangay.
Opo.
Which is ang pera na pinanggamitan po niyan ay yung pera po ng kumpanya namin.
Mhm. Mhm.
So yung aming ang abogado po nagkasikaso lahat niyan ay si Attorney Fred Villamor para sa due diligence.
Opo. Mhm.
Yung problema po dyan, yung isang area po dyan ay merong illegal settler.
Opo.
Ngayon nasa kaso po yan, nasa korte na po ngayon yan, no?
Opo.
In fact,
Chairman, yung drainage po ang pinag-usapan natin dito, Chairman, ha? Yung drainage na nakatibong.
kinikwento ko lang po, Raffy, yung kwento behind that para maintindihan po ninyo yung motive kasi alam naman po ninyo, kumakandidato tayong mayor dito sa San Pedro and alam ko yung mga Mga strategy niyan eh, na to embarrass me on the air, no?
Ah, okay. Ah, sige, sige. Okay. Okay. Opo. Mhm. Opo.
But just to give you a background there dyan, no, ang property na we are spending for the tricycle terminal, no, I paid like 35 million to build the tricycle terminal.
Mhm. Mhm.
So siyempre po, nagawa na po yung plano niyan, and this 250 square meter where this I think lady that you're talking to now, no, occupies that area, that piece of land which they do not own.
Uy. Mhm. Mhm. Opo. Okay.
No, the title, all the titles are clean, and it is now under our name.
Mhm.
So, siyempre po, ang city government, alam naman siguro po ninyo na hindi sila nagpo-provide ng drainage system na dapat po sila po maglalagay niyan.
Mhm.
So, siyempre, yan ang rason na karamihan po, no, sa ng aming lungsod ngayon ay talagang konting baha lang, binabaha dahil walang drainage. So, napipilitan po kami gumawa ng drainage system po dyan.
Mhm. Okay.
Ang problema po dyan ngayon, sa bawat kilos po na ginagawa namin dyan, ito yung illegal settler po na ito, ay nagagalit, ay tinatakot yung mga aming mga tauhan. Eh siyempre, kapag ganyan, eh, nag-status quo kami ngayon, hindi namin matapos-tapos yung drainage po natin.
Opo, sana naman po, Chairman, ano, pagbigyan naman natin concerned citizen. Concerned citizen, narinig niyo po yung mahaba na paliwanag ni Chairman.
Hello po?
So, kayo po ata ang problema, lumilitaw base po sa mga sinasabi ni Chairman. Eh, gusto nilang gawin yung drainage na yan, eh kaso pumapalag daw ata kayo at nagagalit daw ata kayo.
Hindi po, sir, kasi ilang buwan na po nakatenga dyan eh.
Ano ba yung drainage na yan, concerned citizen? Ano bang itsura niyan? Anong estado niyan ngayon?
Halos paliguan na po kasi ng mga bata din dito pag umuulan, sir. Uso na po yung dengue, may dengue na po yung kapitbahay namin.
So, ibig sabihin parang yung may hukay na malaki ho dyan, ganon?
Opo, sir. Opo.
Okay. Yun nga po, ang sinasabi ni Chairman, eh, gusto nga raw po nilang gawin yan. Ang problema, eh, mukhang kayo po ata dyan ang ayaw at kayo'y nagagalit. At ngayon kayo nagsusumbong sa amin para naman siraan si Chairman dahil si Chairman pala itatakbo mayor dyan sa inyong lugar. So parang politics ho ito lumilitaw kung totoo po yung sinasabi ni Chairman, concerned citizen.
Sir, siguro naman, oo, ganun siguro, sir.
Ah, ganon.
Pero yung nakaano naman, sir, talaga, ang
Politics pala ito. So kung politics ho ito, ma'am, eh, tatapusin na natin yung pag-uusap dahil ayoko pong kami magamit po sa pamumulitika ng mga tao. Ano po? Salamat po sa inyong pagtawag, concerned citizen. Salamat po, Chairman Jun Ynion. Magandang hapon po, Chairman.
Okay po, Raffy, thank you.
Thank you po. Okay.
Aksyon, aksyon sa text, sa Wanted sa radyo.